Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Dahil sa natanggap na karagdagang puhunan mula sa tanggapan, napalago pa ng M T D grantee mula sa Davao City ang kanyang sinimulang negosyo. Ang kanilang pangunahing produkto, masarap at budget-friendly na siomai na patok ngayon sa panlasang Pilipino. Si Jera Gomez sa report.
Sa halagang fifty pesos, makakabili ka na ng masarap na siomai. Gawa mismo ito ng fifty-seven years old at Dabawenyong si Policarpo Villamor na isa sa maraming M S M E na naalalayan ng programang Magnegosyo Ta ‘Day ng O V P. Iba't ibang klase ng siomai ang kanyang nilalako tulad ng Japanese, chicken at pork siomai. Mabibili ito ng piraso o di kaya'y per tub sa halagang one hundred forty hanggang one hundred eighty pesos depende sa klase ng bibilhin na siomai.
Dugay na mi ani nagsugod, ah, mga fifteen years na mi sa pagbuhat aning among negosyo. Nagabuhat mi tong una pero dili gyud ingon lami kayo. Unya na ako'y nahimong friend na nagtudlo sa kuha, ah, cook siya sa dako nga Chinese restaurant. Nag-start gyud mi, pila lang ka kilo among ginabuhat. Unya i-roll lang gyud. Pagbuhat namo, i-roll namo sa kwan, baligya sa mga bangko, mga opisina, walay pili. Kinsay mo palit kay barato raman.
Alas diyes ng umaga mula Lunes hanggang Sabado, nagbebenta ng siomai si Tatay Policarpo.
Morning mi mag-prepare. Among buhaton ang siomai, unya isud namo sa freezer. Kung naay mo order, katong mga frozen among lutoon.
Kwento pa ni Tatay Policarpo, nakapagtapos ang kanyang dalawang anak sa pag-aaral dahil sa kanyang paninda na siomai.
Sa karon ma'am, actually mo urot ko og kuan, mga one thousand pieces. Ana, piraso, oh. Mga fifty ka tubs ana. Sa ginansya ma'am no, oh, kaya kuan ma'am. Kaya siya one thousand sa kaadlaw. Kung mahurot ma'am, dako ma'am ay kay kuan, mga kaya og dos mil, kaya dos mil oh.
Ngunit upang mas mapalago ang kanyang nasimulan na negosyo, lumapit ang tatay sa O V P Southern Mindanao Satellite Office upang maging bahagi ng M T D program. At noong buwan ng Mayo, formal nang iginawad sa kanya ng O V P ang fifteen thousand pesos na livelihood grant.
Ang una jud na akong gikuan ma'am ang grocery. Dry ingredients gipamalit namo una, gi-secure nako daan ang kanang mga at least mga lima ka lutuan ba. Lima ka lutuan para ma-roll yun siya, ma-roll. Sa karne ma'am, kuan nami, murag kaupat nami nakakuan, nakapalit tag four thousand Halos kada palengke.
Saad ni Policarpo, malaking tulong ang M T D para sa mga Pilipinong nais mas mapalago ang kanilang nasimulan na negosyo. Umaasa naman ang tatay na mas marami pang M S M E ang maalalayan ng programa.
Dako education tabang, ma'am, kay pwede na nako ma kuan mapa-expand ang akong kuan ang akong business. Kaning project ni Ma'am Inday Sara, ah, dako jud kay matabang sa kadaghanan sa katawhan kay kani mo ni pinaka ayuda na gwapo kayo. Lig-on kayo nga stable ang imong business. Matabangan ka, unya makatabang pud ka.
Ako po si Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Pagbebenta ng homemade atsara at biko with latik toppings, pinasok ng isa sa mga M T D grantees mula sa Davao City. Ang kanyang kwento, saksihan natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.